Sa lupain ng Ehipto noong sinaunang panahon, may isang binatang lalaki na nagngangalang Jose. Ang kanyang kwento na nakatala sa aklat ng Genesis ay tungkol sa pananampalataya, katatagan at tulong ng Diyos. Si Jose, ang minamahal na anak ni Jacob, ay pinaboran ng higit sa kanyang mga kapatid. Ngunit ang kanyang buhay ay nagkaroon ng hindi inaasahang pagbabago ng ang kanyang sariling mga kapatid na natupok ng inggit ay ibinenta siya bilang alipin. Gayunpaman, kahit sa kabila ng mga pagsubok, nanatili si Jose na matatag sa kanyang pananampalataya. Lingid sa kanyang kaalaman, ang mismong mga pagsubok na ito ang magiging daan para sa mga pambihirang pagkakataon at pakikipagsapalaran. Kasama ni Jose ang Panginoon, kaya naging matagumpay siya sa bahay ng kanyang amo na si Potiphar. Napapansin ni Potiphar na pinagpapala ang lahat ng ginagawa ni Jose at nakakamit ang tagumpay, kaya't itinalaga niya si Jose bilang tagapamahala ng kanyang buong bahay at ari-arian. Lubos na pinagpapala ang tahanan ni Potiphar dahil sa presensya ni Jose sa loob man o sa labas ng bahay. Ngunit dumating ang panahon na nabighani ang asawa ni Potiphar sa kakisigan ni Jose. Hinimok siya ng babae na pumasok sa kanyang silid, subalit dahil sa katapangan at kabanalan ni Jose, kanyang tinanggihan ang imbitasyon. Ipinaliwanag niya na ang kanyang Panginoon ay nagtitiwala sa kanya dahil itinalaga siya bilang tagapamahala ng kabuhayan nito, kaya't hindi niya maaaring biguin ang pagtitiwala ng kanyang amo at magkasala laban sa Diyos sa paraang gusto ng asawa ni Potiphar. Sa kabila ng mga pagtanggi ni Jose, hindi pa rin tumitigil ang asawa ni Potiphar sa paghimok nito sa kanya araw-araw. Gayunpaman, patuloy na matatag si Jose at tumatanggi pa rin sa kanya. Isang araw, habang wala ang mga tauhan sa bahay, hawak-hawak ng asawa ni Potiphar ang balabal ni Jose at ipinilit sa kanya na pumasok sa kama. Subalit siya ay nakatakas at naiwan ang kanyang balabal. Nang makita ng asawa ni Potiphar ang naiwang balabal ni Jose noong tumakas ito, tinawag niya ang mga tauhan ng bahay at inakusahan si Jose ng pagsasamantala sa kanya. Itinago ng babae ang balabal ni Jose hanggang sa dumating ang kanyang asawa. Nang bumalik si Potiphar sa bahay, sinabi sa kanya ng kanyang asawa ang kasinungalingang isinampa kay Jose na inakusahang nagtangka sa kanya. Nagalit si Potiphar at ikinulong si Jose sa bilangguan kung saan nakakulong ang mga bilanggo ng hari.
Ngunit sa kabila ng pagkait sa hustisya, hindi pinabayaan ng Panginoon si Jose. Naging mabuti ang pakikitungo sa kanya ng tagapamahala ng bilangguan at ipinagkatiwala sa kanya ang lahat ng mga bilanggo. Nagtagumpay ang mga pangangasiwa ni Jose sa bilangguan at nagpatunay ang presensya at biyaya ng Panginoon sa kanya. Hindi nag-aalala ang tagapamahala ng bilangguan sa mga bagay na ipinagkatiwala niya kay Jose, dahil ginagabayan ng Panginoon si Jose at pinagpapala sa lahat ng ginagawa niya. Sa kabila ng kawalan ng patas na pagtrato kay Jose, nanatiling matatag siya at nagtitiwala sa plano ng Diyos para sa kanya. Walang kamalay-malay siya na ang kanyang panahon sa bilangguan ay maghahanda sa kanya sa matayog na kapalaran na makaaapekto sa kapalaran ng isang bansa. Habang nakakulong, ang karakter ni Jose ay nanatiling kahanga-hanga. Ginamit niya ang kanyang natatanging kaloob ng pagpapaliwanag ng panaginip upang maghatid kaliwanagan sa kanyang mga kapwa bilanggo sa panahon ng kanilang kagipitan. Kabilang sa mga humingi ng payo kay Jose ay ang katiwala ng kopa at panadero ni Paraon, na kapwa nababagabag sa kanilang panaginip na pumukaw sa kanilang mga puso sa takot at kawalan ng katiyakan. Ang balita ng kahusayan ni Jose ay umabot kay Paraon na nagpatawag sa kanya upang bigyang kahulugan ang isang serye ng mga nakakabagabag na panaginip. Ang interpretasyon ni Jose ay nagsiwalat ng isang banal na mensahe. Ang Ehipto ay makakaranas ng pitong taon ng masaganang ani na susundan ng pitong taon ng mapaminsalang taggutom. Labis na namangha si Paraon sa pambihirang karunungan at kaunawaan ni Jose. Anupat nagpasya siyang ipagkaloob sa kanya ang prestihiyosong posisyon ng gobernador sa buong lupain ng Ehipto. Kasama sa napakahalagang responsibilidad na ito, ang mahalagang tungkulin ng paggawa ng malawakang paghahanda para sa darating na taggutom. Sa pagdating ng taggutom, napatunayan ni Jose na ang kanyang kahusayan at pamumuno ay mahalaga. Bilang resulta ng kanyang mga estratehikong aksyon, ang Ehipto ay naligtas mula sa sakuna na nagpahirap sa mga kalapit na lupain at maraming buhay ang naligtas. At may nangyaring hindi inaasahan, ang mga kapatid ni Jose ay pumunta sa Ehipto dahil wala silang sapat na pagkain. Ginamit ni Jose ang pagkakataong ito upang magpakilala sa kanyang mga kapatid, niyakap at pinatawad sila. Ang paglalakbay ni Jose mula sa pagiging isang alipin hanggang sa pagkamit ng katanyagan ay isang kahanga-hangang patotoo sa patuloy na katapatan ng Diyos at sa tagumpay ng kabutihan sa harap ng mga pagsubok. At sa gayon, ang kwento ni Jose sa Ehipto ay patuloy na nagbibigay inspirasyon at nagpapalakas sa atin. Nagpapaalala na kahit sa mga pinakamadilim na sandali, ang biyaya ng Diyos ay sapat upang magdala sa atin sa tagumpay.
Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel na Mga Banal na Gunita para sa mas marami pang mga ganitong klase na video. Hanggang sa susunod na video. Maraming salamat.